Ayun mga tol, good afternoon sa inyong lahat. Uh, konnichiwa sa inyong lahat. At may comment lang akong sasagutin, no? Sabi niya, sabi niya, paano, paano daw ba ako nag-apply dito sa ibang bansa, no? Dito sa Japan. Uh, una sa lahat mga tol, kailangan pag nag-apply ka kasi kailangan mo ng paghirapan, no? Bago ka makapunta dito sa ibang bansa. Paswertihan na lang talaga kung pag, pag-apply mo natanggap ka na agad. Napakalaking blessing yun, no? Napakaswerte yun pag ganun. At uh, una sa lahat mga tol, uh, hindi naman talaga biro yung pag-a-apply sa ibang bansa, no? Kailangan talaga pinagpaplanuhan mo yan, no? Pinag-iisipan mo ng mabuti yan mga tol. Kailangan nasa tamang desisyon ka. Hindi kasi gusto mo lang, no? Pag gusto mo lang, kailangan pinagpaplanuhan nga. Pinag-iisipan mabuti kung desidido ka talaga mag pumunta dito sa ibang bansa, no? Pag gugustuhin mo lang kasi, baka mamaya pagpunta mo dito sa ibang bansa, baka mamaya madisappoint ka. Sa, at malaki yung ini-expect mo, no? Na baka mamaya uuwi ka na lang bigla. Sayang lang yung effort, sayang lang yung pag-a-apply mo, no? Sayang lang yung hirap na dinanas mo sa pag-a-apply. Sayang lang yung mga tol. Kaya sabi ni ma'am, paano daw ba ako nag-apply dito sa ibang bansa, no? Uh, una sa lahat, uh, pumunta lang ako ng website, no? At uh, sa Google Chrome, punta lang kayo sa online, no? Uh, search nyo lang, no? Uh, yung w w w dot work abroad dot p h. Papakita ko sa inyo na kung paano ako nag-apply doon, no? Paano ako nagpasa ng mga resume, paano ako na-interview. Ayun, uh, legit yun mga tol. Uh, makikita mo rin din doon kung accredited, accredited, accredited.
Ang galing mo, Android!
Kailangan kung naka-license ba yung sa P O E A yung mga agency. Ipapakita ko sa inyo kung paano. Ayun mga tol, punta lang kayo sa Google Chrome, no? Tapos search nyo lang yung w w w dot work abroad dot p h. Yan. Diyan ako pumunta muna mga tol, no? Sa, hindi ko pa alam yung mga agency. Makikita nyo dyan, no? Yung mga agency, kung ano yung mga trabaho, kung ano yung mga hired. Legit naman yan mga tol, no? Kaya makikita mo din kung accredited ba yung mga agency na nandyan. Makikita mo yung license. Tapos search mo lang mga tol, kunyari, uh, pindutin natin, no? Yan, yan. Makikita mo yung mga hiring dyan. Pindutin nyo lang sa side yung apply now. May mga ano din yan, date kung ano, kailan ka mag-apply. Kunyari, uh, search natin, no? Yung agency. Kunyari, yung agency ko ngayon, Uniplan, no? Yan. Ilagay mo lang dyan yung agency name. Tapos search mo lang, no? Yan, yan. Ibig sabihin yan mga tol, wala pa silang hiring ngayon doon sa agency ko. At kunyari, uh, yan. Papakita mo rin yung mga tol, no? Dun Tanggalin mo na lang yung ano, tapos hanapin mo na lang kung yung kung anong trabaho yung hanapin mo. Kunyari dito ako sa Japan, no? Search natin yung Japan. Yan, Japan. Wait lang mga tol, mabagal. Yan, tapos search mo lang kung ano yung gusto mong kategory, no? Kunyari, uh, food processing ka o manufacturing. Search mo lang yung mga tol. Yan. Lagay natin yung manufacturing. Yan. Yan, search natin. Tapos search mo lang, no? So yan, lalabas na yung mga tol, yung mga, kunyari, yan, factory work food processing. Yan, sa Japan, mayroong hiring, no? Yan. Tapos welder, sewing, sewing, oh, sewing nga. Tapos yan, makikita mo dyan mga tol. Search, try natin pindutin itong Mission Way Manpower Services. Yan, legit siya, no? Meron siyang license number, P O E A. Tapos July five, twenty twenty-three to March nineteen, valid until, no? Yan, makikita mo dyan yung, ito yung mga hiring nila na pwede mo pindutin yung apply now, no? Diyan mo ipapalalagay yung resume mo. At pag nag-apply ka dyan mga tol, at talagang legit yan. Titext ka nila, may mga interview. Diyan ako pumunta mga tol. Kaya lahat ng interview, no? Talagang pinuntahan ko yan. Kahit galing ako trabaho, puyat ako, galing sa trabaho, talagang pinuntahan ko yan. Ayun mga tol, uh, punta muna kayo dyan sa online, no? Basta legit yan mga tol. Ayun mga tol, at sana na-share ko, no, dun sa online, no. Punta lang kayo dito dun mga tol, no. Search nyo lang yung w w w dot work abroad dot p h. Makikita yung mga hiring dun, yung mga agency na nandun. Legit yun mga tol, one hundred percent. Kasi naranasan ko na yan, no? Sa dami ko na bang interview dun, dami ko in-applyan. Kahit isa, hindi ako natanggap. What? Kawawa. Kawawang bata. Ayun mga tol, at hindi pa rin naman ako sumuko, no. At uh, siguro ang time na yun, hindi para sa akin yun, no. Ayun mga tol, hanggang ayun nga, uh, nag-recommend sa akin yung pinsan ko, no. Uh, si To Jomar Buenaventura sa pinsan ko, no. Uh, shout out sa iyo, To. At ayun mga tol, uh, pinag-apply ako doon sa agency ko ngayon, no, dito sa Uniplan Overseas Agency. Uh, try nyo doon mga tol, mababait yung mga staff doon. Walang hindi ka na pala pababayaan. Dami ko rin pinagdaanan dyan mga tol doon sa Uniplan, no. Talagang nag-apply ako dyan, nagpa-, nagpasalang ako sa interview. Siguro bago ako nakapunta dito, naka-apat na interview ako dyan mga tol. Talagang hindi ako sumuko, no. Talagang nag-apply ako, nag-apply ako, nagpasalang, nagpasalang ako. Kasi ang iniisip ng mga tol ng mga agency sa'yo, talagang desidido ka, no, mag-ibang bansa. Kasi kunyari, pag nag-interview ka ng isang beses, talagang umayaw ka na, no? Ibig sabihin nun, talagang hindi mo, ayaw mo mag-ibang bansa. Kaya ako, nagpasalang ako, nagpasalang hanggang matanggap ako na panglimang interview. At ayun, sa awa ng Diyos, nandito na ako sa Japan, no? Kaya Pag may mga ganyan mga tol, no, uh, huwag kang sumuko, no? Uh, tuloy mo lang, no? Tuloy mo lang. Uh, makakamit mo rin yan yung talagang pinapangarap mo na makapunta dito sa ibang bansa. Ayun mga tol, kasi yung mga Japanese mga tol, uh, hindi naman nila tinitingnan yan sa ano, no, sa tagal ng trabaho mo, sa daming experience mo. Tinitingnan lang yan mga tol sa personality ng tao. Ayun, ganun yung mga Japanese. Doon sila tumitingin, no? Uh, sabihin nila, yung taong to, kailangan ko to sa company ko. Ito yung taong to, yung gusto kong magtrabaho para sa akin. Yun yung iniisip ng mga Japanese. Yun yung kasi yung personality nila, makikita ka sa personality ng pagkatao mo. Hindi sa tagal ng pagtagal ng experience mo, tagal ng pagtatrabaho mo sa dyan sa Pilipinas. Hindi mga tol, titingnan nila sa personalidad ng tao. Sabihin nila, ah, gusto ko to, yung taong to. Ganun sila mga tol. Kaya i-hire ko to. Kaya ayun mga tol, kaya nandito ako, no. Talagang pinagbutihan ko, hindi ako sumuko. Kaya maraming salamat talaga, nagpapasalamat talaga ako kay God, no, na nandito ako at sa mga family ko at sa mga sumusuporta ko. Ayun mga tol, at uh, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang yung video ko, no. At sana na-share ko sa inyo, no, na kung paano mag-apply dito sa ibang bansa, ang sabi ni ma'am, no. Ayun mga tol, uh, wait lang, no. At gusto ko lang mag-shut, shut, shut down. <laughs> Shut down? Ay, shout out pala doon siya. Gusto ko lang mag-shout out. Shout out pala kay Justin Omac, no. Diyan sa dati kong katrabaho yan diyan sa Pilipinas sa K F C. At kay Bro Randy Raimundo, shout out sa iyo. At alam ko nandito ka na rin sa Japan. At sana magkita-kita tayo, no. Ayun lang mga tol, at maraming salamat sa suporta nyo, no. At sana nagustuhan nyo yung video na to. At ayun na nga, no, sana nasagot ko yung katanungan ni ma'am. At nabigyan ko kayo ng konting experience ko sa pag-a-apply. At sana nagustuhan nyo at sana nagkaroon kayo ng konting ideya. Ayun lang mga tol, at maraming salamat at magkita-kita tayo ulit sa next vlog. Ayun, and see you in the next one. Bye bye.